Sigaw mo na si nanay lang ka, ha? Langga. Kiko. Langga. Ligo mo na si nanay lang ka, ha? Ligo mo na si nanay, ha? Maligo mo na si nanay. Ha? Ah, ligo mo na si nanay. Si nanay maliligo. Ha? Ah. <laughs> maliligo si nanay? Si nanay maliligo. Si Chico. Tapos na maligo si Chico? Tapos na maligo si Chico? Si nanay na lang. Ah. <laughs> ang bait-bait naman yan eh. Chika, maligo lang si nanay ha. Ligo lang si nanay bibi ha. Mm -hmm. Yan ka lang. Laro lang kayo ni Santol. Ah, laro kayo ni Santol. Hmm? <laughs> Ligo mo na si Nanay Langga. Maliligo mo na si Nanay. Ha? Mm, bait naman yan. Bait-bait naman yung bibi na yan.